So yun, good morning mga lods, no time check, twelve thirty na ng umaga. So may pipick upin tayo dito. Biglaan lang dito si ma'am. Hindi ko na siya makita. Gate five. Galing pa tayong Laguna din. Sakto lang din, daanan na lang natin to. So, thank you. So hindi ko na siya makita mga lods. Ma'am! Hi! Uy! <laughs> Napahoy tuloy ako. Hi, ma'am.
<laughs>
Okay lang. <laughs> Saan galing na bansa?
Ang hirap Dubai, tapos connecting kasi yung flight ko.
Ah, kaya pala. Sa anong connecting mo?
China.
Kaya pala.
Kagabi pa ako nagbiyahe.
Sabi ko la. Tapos,
Yung, yung asawa ko nga nagkukontak sa'yo kasi wala akong wifi.
ah, asawa mo yon?
Oo. <laughs> Yung pa English English.
Oo nga, English nga eh. Sabi ko, ang ilong ko dito ah. <laughs>
Mabilis na pala ngayon dito. Ano?
Lumabas?
Oo.
Sabi ko, maghintay ito si ma'am kasi may galing pa akong Laguna eh.
Ah, ay nag-aano ka rin sa Laguna na?
Mm, naghatid ako doon.
Ah, ka rin.
Tapos sabi ko, maghintay ito si ma'am. So, hindi naman ganun katagal din.
Mm, hindi naman ano. Kasi yung bagahe rin namin hindi pa rin ano, hindi pa nilagay sa ano.
Mm. Hapon ka pa?
Kahapon pa, alas ala una. Ngayon lang nakarating. <laughs> Alauna ng gabi. Tapos makarating pa ako sa amin bukas pa.
Ano bang biyahe mo?
Quezon Province, Polillo Island.
Ay, ay, yung mga biyaheng ano pala kayo, ay, sa'yo. Yung tawag dito, yung Raymond na biyaheng ano. Ano bang mga biyahe niyan?
Oo.
Yung, oo, Real, Quezon.
Ah, Real. Infanta yun.
Baka umaga pa may biyahe nito. Sabagay, umaga na.
Sabi meron daw na ano eh.
Sabagay, umaga na rin naman. <laughs>
Mm. <laughs>
Ala, mag ah, alas dose treinta na, oh. <laughs>
Kaya,
Bakit naman kasi China ang connecting mo?
man, man, ano kasi yung bagahe nila.
Hindi stricto?
Ang bilis lang ng ano doon, tapos yung bagahe nila ano, marami. forty kilo.
Mm. Paalis na yata yan si mama.
Kuya, salamat.
Ma'am, thank you, mama. Picture, sir. And thank you. Real Quezon.